Pakalinaw ng tubig ba? Yan oh.
Doon na ahon yan eh.
Oo. Dating mandaragat yan eh. Kung napapansin nyo, yung buhangin, all goods in the woods pa rin. Tignan nyo naman. Yung tubig, napakalinaw mga sadik ayan, oh. Yo, what's up mga sadik? Tom TV in the house again. At kung naghahanap kayo ng paliguan na malinis, maganda yung tubig, malinaw, maganda yung buhangin, at higit sa lahat, maganda yung paligid. Napaka-peaceful dito mga sadik. Dito lang yan sa may Anahaw, Sirabo, dito lang sa may Calatagan, Batangas. So sa ibang detalye, nood lang tayo. Let's go. Tapos kagandahan nito, limited lang talaga yung tao pwedeng pumunta rito. Gawa nga ng iniingatan nila na hindi mag-crowded. Yan, pwede kayo dyan tumambay sa gilid. Tapos ito yung mga cottage nila mga sadik. Yan. Meron din sila dito mga rooms. Yan. Tapos ito yung mga cottages nila. Tapos cover kayo ng mga puno na yan mga sadik. Ang ganda ng tubig rito eh. Tsaka napakalinis mga sadik. Ang ganda na ng paligid. Time to time nililinis ng mga tao rito. May island hopping din. Check natin itong kitchen nila mga sadik. May kinakatay dito eh. Boss, mga busy kayo boss ah.
Yan!
<laughs>
Hey, hey.
Iluluto na yung ano, dinaing na mga sadik.
Chef Mark.
Chef Mark, yan. Ang tindi ng pagkakahiwa mga sadik. Tignan mo naman oh.
Ayan.
Pakita mo ng mga hiwang ano. Grabe, pantay!
Yung maninipis na hiwa.
Grabe yun.
Sashimi. Sashimi ba yan?
Ganyan lang maghiwa ah.
Parang si Chef Gordon ah.
Kailangan step by step yan.
Yeah.
Yan. Ano yung step 1?
Una, kailangan mo putulin para mahiwa. <laughs>
Ito na may mga comfort room nila mga sadik. Ito yung pang babae. Ito ang female room. Panlalaki. Apat, may shower room. Tsaka comfort room dito. Shoutout kay Kevin. Salamat sa ano mo, paisaw mo. <laughs> Isaw sa harap ng dagat. At sa may hiwagang kamay. Uy! Nakita ko yung tumahambling na yon, boss. Yan. Uy. Linaw. Yung buhangin niya mga sadik, hindi siya sobrang pino. Pero para siyang napino na mga corals. So, hindi naman masakit sa paa. Yan. Kasi eto na kagad yung kanilang beach front. So, may lahat may harang. Tapos, bali, kanya-kanyang lote yung pinakang setup dito. So, ito yung pinakang Anahaw na resort. Mula doon sa taas. Yan, yan, hanggang dito.
Suman. Wala asukal eh.
Meron na.
Saan?
Konti lang. Imagine mo na lang.
Si Reyna nandun na eh. Oh. Boss, isid ka nga boss. Tingnan natin kung gaano kalinaw yan. Hey!
Maalat eh.
Napakalinaw. Napakalinaw ng tubig eh ba? Yan oh.
Doon na ahon yan eh.
Oo. Dating mandaragat yan eh. Muro grabe naman yan! Malalim! Hanggang saan dyan? Babaw lang pala.
Ano na lang, sili na lang.
Oh, G. Oh, picture. Pagkakain, matulog na ha.
Uy, ang bata. So sa mga maghahanap, eto lang po Anahaw. Dito lang yan sa Batangas. Yan. Yung ibang details ay ilalagay ko na lang yung kanilang Facebook page para doon lang po kayo mag-inquire. Sa mga magtatanong sa buhangin, maganda. Ayan naman. Lambot eh. Oh. Tapos maraming puno. Maraming puno mga sabi ko yan.
Damn.
Uh-huh. Yeah. Hey, yo, take space, take time, take a trip in your mind.